Ay, ginawak niya, oh.
Kaso,
Ay, nanunuklaw. Jokas, lumalapit sa ubingan.
ayan, tignan
Lumayo ka dyan, Jokas. Makulit yan. Ang ubingan na ikita ubingan, agad yan yung tuklong.
Ayan, si Sir Romantico yung ano natin, si Sir Kuya.
Salita, agad yan po nga Ayan. Reni na po pala, Reni na, yung kaya katamong mga, ayan, yung kaya katamong mga Princess Tuklaw, ayan. Good morning, good morning, ayan, ayan.
Ah, good afternoon tayo.
Ayan, good afternoon, good afternoon. Ayan po, ayan. Ano baling tayo mga...
Baka mano ka sa...
Ay, kaya, kita, ano, kita. Kita, doon daw, doon sa ano, yung nilagyan ng sumpal. O, yan na, umalis ka dyan, baka ikaw matuklaw. Ayan po, simpalan din kayo, no?
Ito po.
Ayan, ganda lumungob. Ayan. Ayan. Ay, tayo, simpalan din, tayo.
May yelo ka, baba mo eh.
Kaya ako lalapit.
Layo kayo, layo.
Puta, lumuwal yan bigla.
Ano
Maragulit ang ikit nyo. Malaki ba yung nakita nyo?
Oh, malaki po dyan, oh.
Malaki ba yung ikiw?
Nilagyan na po ng ano para sigurado pumasok daw po dyan kanina.
Mga ilan oras na po kayong nandyan?
Sinumpalan lang, sinumpalan.
Para sigurado po, pero meron daw po dyan.
May pumasok, nakita yung buntot.
Halika dito, pasok ka.
Iano na po natin.
Medyo matagol. Ay malaki.
Malaki.
Ayan po.
Ano pa, sasabay na pa uliwin?
Hindi, bawal po.
Kanina lang po ba nakita?
Bawal, bawal paluin.
Opo, kanina po.
Bawal ngayon. Corporal punishment, bawal.
Tingnan niyo.
Kahit sa eskwela, bawal.
Dito nila nakita pumasok yung ano, yung snake.
Ayan, malamang-lamang pumasok doon.
Ngayon, tinakpan ng ganito para hindi...
Tinakpan po ng busbos.
Halos ngayon lang po yung bago kayo po dumating.
Henry Biagtan.
Sinabi na po.
So yun po, tama po yung ginawa nyo, sinumpalan nyo. Huwag kayong mayroon tayong eksperto dyan.
Wala po dito, no?
Baka meron pa dyan.
Baka nanggaling din po dito yan.
Yumuyo ko pa naman ako agad. <laughs>
Bako ka rin din, potatin.
Kahit ako po dito.
Puta pamilya na rin.
Check po muna. Bago ko.
Luyog na pala.
So, Bob, pumasok dito.
Marami dyan eh.
Kasi dito po siya. Dito po
Ayan.
Pero dyan po, sure meron.
ba dumaan? Dito?
Makukukin!
Wala naman po dyan.
Hindi nga na ka rin, talok ka rin.
Baka nanggaling po dito. Nakita daw po pumasok dyan eh.
Babaw mo mong bulat may bilat.
Ba't wala?
Ito.
Halika dito. Swap.
Kaya tayo lalapit na po. Uling ang... Uy, takiluganda na eh.
Eh, dito daw nasa loob yun.
Ayan po yung maglawan makanini makatambo ko, delikado.
Opo, pa ano po ito pa.
Yung pag ganito pong yero, talagang mainit kasi ang panahon, naghahanap sila ng masisilungan.
Tsaka lalo na po, hindi mainit dito sa pwesto.
Naghahanap sila ng masisilungan, walang malalapitan, basang-basa sa ulan. Ayan.
May pinakitang video pa, may napatay na isa eh.
Ayan po.
Opo. Kailan daw yun?
Ayan, dahan-dahan ka, mga Idol Princess, ha,
Ay, yun po bang pinakita kanina?
Oo.
baka...
Ano kasi yung kwento dun, Tay?
Kumain nata ng ano, pumatay ng manok.
Ayan, ayan.
Diyan po, may pumasok dyan.
Uy, hindi makakapangilabot eh.
Nandun.
Nandun, nandito.
Meron, meron, oh.
Ah! Labas natin doon.
Meron.
Ayun, sinara din dito.
Wait lang, baka may biglang lumabas.
Oh, parang apan eh.
Hilahin natin dito.
Ayan.
Tignan mo dyan.
Lumawag ka sa akin. Ayan, baka lumabas.
Ang dami po naghihintay, oh, may dalang ano, mga pamalo.
Oo, ako.
Dahil mga pamalo.
Sa di pa na yung nakin.
Diyan po.
Magtakbuhan yan, baka sasagasaan kayo. Atin, atin, atin.
Meron.
Yan, atin, idol. Ayan. Ay, ito, pumasok dito sa straw. Yung kumain ng soft drinks, huwag kukuhanan yung straw nyo dito.
Halika dito.
Ayun, nakita na, oh.
Nakikita ba?
Baka mabulos.
Ayun, nakikita ba?
Eri.
Cobra siya, no? Itim.
Ay, ginawak niya, oh.
Kaso, hindi ko siya abot.
Ginawak niya.
Mga pangilabot ini. Ano ba nakapasok dyan yung
Oh, ito ko.
Magkamali ka, kamatayan niya.
Bakong boy, bakong.
Opo.
bakong nyo, bakong?
Ay,
Ay!
Oh, linagyan pa ng lata rito, oh.
ibinakong, ibinakong.
Hindi alam kung ano ilalagay kasi baka makalabas, paring Goals. Hindi siya kakain, paring Goals.
Yan, oh.
Hindi kaya lalabas dyan. Yan, ibabakong nila. Titingnan natin. May pumasok daw.
Tsaka lang. Dahan-dahan lang.
Oh, dahan-dahan.
Marami yan.
Dahan-dahan.
Sige. Dahan-dahan.
Dahan-dahan, lalayo tayo.
Karera yan, karera.
Karera yun, karera. Eh, nagdaanan.
Yung katsa. Hagdanan lang po yung katsa. Cobra. Oh, cobra yung side. Hindi, yung katsa po.
Lagay mo na sa lapat.
Tayo.
Makyat. Oh.
Ay, sumisig.
Dito tayo sa babaw. Magsabit na ako kayo ni. Hindi kaya titikwas to.
Hindi yan po. Akong bala.
Oh, huwag kang alis, Jokas.
Nag-Spider-Man na. Konting na.
Tao po! <laughs> Ay, lumabas. Jokas mako kan loko.
Ito, ito mo rin.
Ganun yung time. Shake.
Shake.
Kaya lang yan. Sige.
Ayan. Putang ina, walang ina. Ayan po, lumabas oh. Meron talaga, cobra pala eh.
Damulag! Hey!
Ay, delikado. Galing, galing. Oh!
Cobra talaga, cobra.
Cobra, ayan, ilagay mo. Ilagay mo, ilagay mo.
Nag-uus pala siya. Opo, wait lang.
Ayan, ayan. Ayan po, naghanap siya ng, ayan eh.
Pasok!
Pasok!
Pasok ka!
Ayun.
Yan!
Ay, lumabas.
Ay! Ang ingay mo si...
May pawas ko. Ayan po, nakikita nyo.
Hoy!
Ay, nanunuklaw.
Papasok na yun.
Tuklaw, tuklaw.
Ayaw mong pumasok ha.
Oo, okay po.
Module ka na lang.
Pumasok, galing.
Pumasok. Papa Sosing, ayan, oh, may karap lang kay Kenny. Linob ya kening tosang.
Galing.
Ayan, pumasok. Kung nakikita natin mga kaibigan, ano? Ayan. Meron pa yata. Meron pa ba?
Tignan po natin.
Check po, baka meron pa.
Tignan natin. Delikado pala yun.
Sige na.
Ta.
Ayun, may isa pa, may isa pa.
Ito. Halika dito.
Oh, mag-asawa siguro to.
Bulagi.
Iba yung tail. Tignan nyo yung, ano, yung kulay. Color brown. Rat snake.
Igat.
Rabbit steak. Bangkito.
Ayan po na po.
Sige po.
Palagay ko hindi mag-asawa to kaya dito nagtagpo. Ayan. Ay, hindi yata cobra yan. Kahit maliit yung buntok.
Tignan nyo, nag-S form siya. Hindi lumalapad yung head.
May iting.
Anong uri ng ano naman yan? Baka meron pa dyan. Wala na dyan?
Pero agad naka-S.
Hindi, sinara ko. Nakasara pa po ito.
Ah, nakasara, nakasara. Ipagpag pa natin baka yung mga kamag-anak nila andyan pa. Ismael Sarmiento Pascual, Victor Cunanan.
Kunin mo nga yung ulo niya, madam.
Ayan po, no, nakahuli dito ng cobra. Kung gusto niyo, ibigay niyo sa kapitbahay niyo chismosa.
Ito po yung mga ano, wala po silang kamandag.
Ayan.
Yung mga ganitong ahas.
Na.
Tignan niyo yung kulay, yung tail.
Iba yung ikiw.
Badwiw.
Pagka po pala IQ nakikita. Jokas, lumalapit sa ubingan. Lumayo ka dyan, Jokas.
Ayan, tignan niyo.
Makulit yan naman ng anak ini.
Kaya po ini.
Naka-S.
Tanga may tuktok ka rin.
Ay, mga loob niya, mas kanya yan.
Parang pareho po sila ng mga ano na tayo. Sawa.
Hello kay ma'am, migaga na kaya.
Ganyan din yung mga forma ng sawa, di ba tayo?
Oh, sawa.
Oh.
O, Bab.
Magkamukha para masawa.
Oh, pero mas mabilis to.
Ayan, oh.
Pinakamabilis sa ano sa buong.
Ano ba yan? Ano ba yung uri ng ano na yan?
Brown rat snake po.
Brown rat snake, no?
Ano po sila? Coelognathus erythrurus.
Oh, basta text mo na lang, hindi ko maintindihan. <laughs> Yung mga term nila, hindi.
Ano po sila? Matakaw sila sa daga.
Matakaw sa daga. Ayan, katuwang natin yan, yung mga daga kumakain ng ano, palay.
Palay.
Yung tao naman kumakain ng daga.
Bagayin na yan.
Ano po to sa mga bukid.
Takaw sa daga.
Nakakatulong po sila sa mga peste.
Yan. Yan, parte na yan ng ano natin, ng
At niya laing kayo, niya lang bulagi ba?
Tsaka hindi siya lumalapad. Tignan niyo yung head niya, hindi lumalapad.
hindi lumalapad yung ulo.
Manok ko lang.
Maliit lang.
Kahit na pag nakakagat ka niyan, nervous ang kamamatay mo.
Oo po, yun.
Dito kasi meron kaming standard. Kay Cobra, basta nakagat ka, magnervyos ka na. Enrico Serrano Cuenco. Family Barangay Dila-Dila. Ayan eh, nakarakap lang po kayo ni. Lawin niya pa itama itong pota timpa.
Petsa tayo.
Ito po hindi siya masyadong delikado, no? Pwede yun yung bigay sa mga anak niyo, laruan.
Yan, ganun lang. <laughs> Wala na.
Tingnan natin, may baka ano.
Check po, check.
Pagpag nyo, pagpag nyo, pagpag me.
Sabi yung pwersa.
Baka meron pa.
Iulat ko, silipin mo. Oh. Oh. Silipin mo sa flashlight.
Ito po si ang ating idol Princess Tuklaw, no? Tsaka si Rod Tuklaw, na po, taga Santa Maria Concepcion.
Wala na. Yung balat ng ahas.
Pero hindi lang po pagbablog ang ano nila, rescue talaga.
Cobra.
Rescue sa tao, rescue sa mga animals, yung mga endangered, no? Ayan.
Saan ko lalagay?
Atras tama. Tudo. Oh. Yung kanila, rescue muna bago yung kung ano-ano, no?
Ayun ako.
Oh, magaling po, magaling yan, Princess Tuklaw.
Ayan.
Oh, pakipollow natin sa mga hindi pa po nakapollow, no?
Kapag po may nakita po kayong snake na pumasok na gano'n, kagaya po kanina yung ginawa nila, tinawagan po nila kami para mahuli.
Ayan ang gusto po ng mga interview, mga tatabang bata, eh.
Yan, hindi nila pinatay, no?
Ayan, oh.
Ayan, isang rat snake tsaka isang cobra.
Arceo Jet Makapagala, yan.